Ayan po mga kadilag, dahil sakto na po ang lasa, ay luto na po ang ating pinakbet. Ito po ay aahonin ko na. Napadamak si Mama mga kadilag. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay mag-isa lang po ako dito sa bahay dahil si Indong po ay nasa Lukban, si Bibi naman po ay nagbabike papunta sa kanyang kaibigan, si Mama naman ay nasa Maritesan. At kanina mga kadilag ay ako po ay naglinis ng bahay, tapos ay ngayong hapon naman mga kadilag, magluluto po ako ng ulam. Bali, si Mama po kanina ang namalengke at ang lulutuin ko mga kadilag ay pakbet o yung pinakbet na gulay mga kadilag. Nandito na po ako sa kusina at ito na po yung gulay na nabili ni Mama kanina sa talipapa mga kadilag. Bali yung nakasupot po yung kanyang binili. Ito po yung halo-halo na pong gulay. At ngayon po ay ito po ay aking paghihiwa-hiwalayin. So gagawa natin mga kadilag ng magic. Charan! Ang magic doon mga <laughs> kadilag ay yung transition. So ito po ay napagsama-sama ko na. Mas nakakatipid mga kadilag kapag ganito po yung supot yung binibili namin na gulay. Dahil kapag uh, katulad po na ito, itong kalabasa, hindi mo na kailangan bumili ng isang malaki. Kumbaga ito'y ano ah, madaming gulay na kagad yung magkakasama. So ito po ay aking huhugasan, pero yung iba ay hiwain ko po muna. At masyado namang malalaki. Naghihiwa na din po ako ng rekados. Bali dun sa mga gulay na nasa supot mga kadilag ay itong kalabasa na lang ang hihiwain. Ayan, bukod po dun sa gulay ay lalagyan din po natin yun ng baboy. Dahil ito po yung magiging lahok po nung lulutuin ko mga kadilag na pinakbet. Nagbili lang po ng one-fourth. At sa one-fourth na iyon ay halos taba na lahat. <laughs> Ang susunod ko na pong hiwain ay itong sibuyas bawang. Ayan po mga kadilag, at nahugasan ko na po lahat ng gulay. At nakaredy na po lahat ng ingredients na gagamitin po sa pagluluto ng pinakbet. So meron din tayo ditong balaw. Magsisimula na po akong magluto mga kadilag. So ito po munang baboy ay aking isasangkot siya. Lagay ko na po dito sa kawali. Lalagyan ko din po yan ng kaunting tubig mga kadilag, para medyo lumambot. Akin na po iyang tatakpan mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at i-check na natin. Ayan, paiga na. Natutugnas na ang taba ng baboy. So yung buto ay isinama ko na din po. Parang gusto kong bawasan ng mantika at masyadong madami. Dahil sa sobrang taba.
Tama na, nakikita na yan.
Okay na po ito, honey. Babawasan ko lang mama ng mantika. At masyadong madami. Narito na din po si mama mga kadilag. Bawasan natin ng mantika. Dahil masama ang masyadong ma-oil.
Yan, okay na po yun mga kadilag. Oh, madami din ako nabawas. Lalagay ko na din po mga kadilag yung sibuyas at bawang. Pagsasabayin ko na po. Hmm, bango. Ayan po, at ang sunod na ilalagay ko mga kadilag ay itong balaw. So, isang kutsara lang pong balaw ang aking ilalagay. Ito po ay hinugasan ko din, kaya siya ay hindi ganun ka. Ayan, at ilalagay ko na po mga kadilag yung gulay. So, ang una ko pong ilalagay ay yung matitigas na gulay. Tulad ng kalabasa, sitaw, ayan, saka okra, saka itong ampalaya. Lalagay ko na din po itong kabay. Maya-maya yung talong. Ang bango. So, ang pinakang pampaalat mga kadilag ay yung balaw. Lalagyan ko na po ng tubig. So, kalahating tasa lang po. Lagay ko na din mga kadilag yung talong. Lagyan ko pa po ng kaunti ng tubig.
Saka po ating tatakpan para maluto yung gulay. Ayan, at bago ko po pala makalimutan, lalagyan ko din po ng kaunting paminta. Paminta mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at titingnan ko na po kung luto na. Luto na yung gulay at saka titikman ko na din po. Hmm, bango. So, kumuha na po ako ng kutsara para matikman ko kung hindi matabang. Hmm, sakto na po. Sakto na po ang lasa. Ayan, may sabaw-sabaw na kaunti. Ayan po mga kadilag, dahil sakto na po ang lasa, ay luto na po ang ating pinakbet. Ito po ay aahonin ko na. Bigla pong buhos ang ulan mga kadilag. Naulan na naman. Hmm, yummy! Yummy ang gulay. I-off ko na mga kadilag yung apoy. Ayan mga kadilag, ito na po yung pinakbet o pakbet. Nakahain na po. Tapos ay kami po ay may ginataan din ditong tilapia na tira kaninang umaga. Tapos ay kanin. Kami po ay kakain na ni Mama. Thank you Lord sa pagkain.
Maraming gulay.
Mm. Kala ko Mama yung nasa supot na binili mo ay thirty-five laang, yung pala ay fifty na. <laughs>
Kwenta naman sa niyo.
Ah.
At nagpatawa nga ako sa presyo.
Grabe na po talaga ang presyo ngayon ng gulay. Kain po mga kadilag.
Masarap.
Masarap daw po, sabi ni Mama. Masarap din itong ginataan ni Bibi kanina. Si Bibi po mga kadilag ay nasa kanyang kaibigan. Mga kay City.
Si Indong na may nasa, yun nga po, nasa Lucban at yun po ay athlete. Isang linggo po sila doon. Natin ang gulay. Mm. Mm. Tamang-tama lang mama yung alamang mo eh.
Hindi ba nila?
Hindi. May tara pa. Mm. Sarap.
Bali, tatlo ang tandaan ang napuntahan ko na yan. Paghahanap ng pakbet na yan.
<laughs> Tatlo. Nakakamiss naman po ang ganito. Mm. Mas masarap nga mama pala pag may lahok na baboy, han.
Mm.
Minsan naman po yung sardinas ang nilalahok namin.
Mali lang din man.
Mm. Ba mama?
Mm. Ang dami lang pating gulay na mm, half cook.
Mm. Hindi yun nalusta. Sinakto ko lang talaga. Napadamak si mama, mga kadilag.